Ano? Ano?
Ano? Ano?
No.
Ano? Ano ang nangyayari sa mundo? Pinapaslang pati kapwa-tao? Ang ating kapaligiran ay hindi na napapangalagaan. Kahit simpleng pagtatanim ng puno sa ating bakuran ay hindi masaalang-alang. Pagmamahal sa Diyos na hindi man lang magawa. Inyong imulat ang inyong mata at suriin ang nangyayari sa ating ekonomiya. Tama pa ba ang ganitong pamamanipula? Relasyon sa Diyos at kapwa ay nawawala na. Bilang isang mag-aaral, konti lang ang aking magagawa. Ngunit kahit konti ito'y malaki na ang panama. Pati ang katagang kabataan ang pag-asa ng bayan ay nagbabanta ng mawala. Sa ngayon, tila mga bata pa ang mapangwara. Ako bilang isang mag-aral ay gagawin ang lahat upang mapangalagaan ang mundong mapariwara. Kahit ang pakikipagkapwa ay italaga, dahil isa sila sa huhubog sa iyong pagkatao at magmumulat sa iyo kung ano ang totoo. Ang kapaligiran na kay ganda, huwag naman nating imanipula, dahil isa yan sa binigay ng Diyos na mapagpagkunan ng kailangan kung sakaling magkulang. Lalong-lalo na ang pagmamahal sa Diyos, huwag tayong mahiwalay sa Kanya, sapagkat Siya ang luminlang, Siya ang nagbigay ng buhay sa bawat isa. Diyos ang ating iprayoridad. Lahat ng tao ay hindi perpekto, nakakagawa ng kasalanan. Ngunit yung mga kasalanan na yan ay kaya ipagpatawad. Sana'y tayo mamulat sa mga ating mga gawain dahil tayo rin ang bumubuo o humuhubog sa sarili natin. Ngunit ating siguraduhin na tama ang iyong gagawin upang hindi mahantong sa mga gawaing makakasama sa atin.